Kami iyong tulungan. Sala namin ay pawiin. Ni Jesus na ginigiliw. Bayan naming hirap. Sa'yo nagdarasal. May awitan, may tugtugan. May awitan, Mayroon pang sayawan.
May tugtugan. Sayawan.
Ikepot niyo pa yan. Pwede ba yan? Woo! Woo! Ina namin na mapagmahal. Ina namin na mapagmahal. Kami kahabagan. Kami kahabagan. Pag-ibig mo ay igawad.
Pag-ibig mo ay
Sa mga taong katulad ko. Ika'y dinarayo. Ika'y Sa lahat ng dako.
dinarayo.
Pinupuri, pintakasi.
Pinupuri,
Birhen ng Salambao. Pinupuri, pintakasi.
Pinupuri,
Pintakasi. Para sa ating bagong Santo Papa, Pope Leo the fourteenth, sumigaw! Parang pitik pa, gusto nyo ba ba? Isa pa!
Isa pa! Isa pa!
Tuloy ang sayaw! Woo! May isang Pasqua naman tayo kakanta. Pasqua Leo, Pasqua Leo, kami nawang matularan. Kami nawang matularan. Sambal ka pang gumagapa. Dinilinisan ang magulang, Santisimo ay dinadalaw, halimbawa sa katama, kalinisan dinadiwa, sa Eucharistia pangako, Pasqua Leo. Kami nawang matularan. Kami nawa, kami nawa. Para sa mga gustong magbagong buhay, sumigaw! Para sa mga asawa o jowang dapat magbagong buhay. Para sa mga anak na dapat magbagong buhay, sumigaw! Para sa mga magulang na dapat din magbagong buhay, sumigaw! Para sa mga magbi-business, sumigaw! Pa! Isa pa!
Isa pa! Isa pa!
Mas mabilis yata.
Isa pa!
Hindi eh.
Bitin, bitin.
Kanan, kaliwa,
Kanan, kaliwa, kanan.
Siyempre, ipagdasal natin, isigaw natin ang ating mga kaparian dito sa Obando na napakasipag, sumigaw tayo para sa kanila! Para sa Shrine Ministry at P P C Execom, sumigaw! Para sa lahat ng sponsors at benefactors ng fiesta, sumigaw! Para sa lahat ng mga nagdebot na manata na hindi na natin kasama ngayon, sumigaw! Mamaya, tatawag tayo ng mga magpapatotoo na bumabalik ngayon para magpasalamat, lumapit dito sa stage. Sino yung mga nagkaanak pagkatapos sumayaw dito? Lumapit po kahit isa. Sino yung humiling ng asawa? Mag-attend.